Gusto ko kumain ng Burger Machine. Gusto ko malasahan uli yung lasa ng Burger Machine. Huli ko natikman yung buhay pa si nanay eh. Naisip ko lang, ano kaya lasa nun ngayon? So ayan, punta tayo sa Burger Machine. Burger Machine.
Zero nine two seven. Oh, seven, seven three seven. I-chat-chat ko, i-chat-chat.
So, yung burger machine, unang-una, iba na yung packaging niya. Hindi na siya kagaya ng dati nung si Nanay Lydia bumibili. Na-miss ko lang yan. Yan. Tapos, hindi na rin malaki yung patis niya. Actually, kumain na ako ng isa. Hindi ko na siya, hindi ko na siya, hindi ko malasahan yung patis. Nalalasahan ko yung ketchup na lang. Yung cheese, hindi ko na rin malasahan. Yung coleslaw, wala. Hindi kagaya dati, yung coleslaw, malalasahan mo, malalaki yung hiwa ng repolyo. Ang nala-, naalala ko sa lasa ng burger machine na recently nakain ko, yung Burger King. Ano? King Burger? Burger King. King Burger? Burger King. Bo-, yung Burger King, masarap siya. Ganon dati yung lasa ng ano, burger machine. Nalalasahan mo yung patis, yung steak, ano ba? Yung patis nga yun. Yung palaman niya. Yun, ngayon hindi. Hindi mo siya malasahan. Sobrang nipis, pangit. Namiss ko lang kasi naalala ko si Nanay Lydia eh. Kaya kinain ko yung mga yung mga pagkain na namiss ko na kasama din. So, yun. Hindi siya maganda. Hindi siya masarap.